Abay, game changer nga talaga itong si Jarred Vanderbilt para sa team ng Lakers, pinahirapan ang Pelicans team. Well, si Vando ay naglaro ng 20 minutes para nga sa LA Lakers against sa Pelicans at siya ay nagtala ng 12 points, 8 rebounds, isang assist, isang steal at dalawang block. At ang kanyang plus minus, positive 27, pangatlo sa highest dito nga sa buong Lakers team. Pero ang kanyang impact sa game ay hindi mo lamang makikita sa stats na ito. At ito, mga idol, silipin natin ang kanyang malulupit na ginawa, game-changing plays para nga sa Lakers. And well, ang unang-una dyan ay ang specialty ni Jarred Vanderbilt, offensive rebounding, at dito ay nabigyan niya nga ng extra opportunity ang Lakers at nakascore nga si Luka Doncic ng 3-pointer. At dito nga, mga idol, parang ang game plan netong New Orleans Pelicans na kapag nga sila ay re-rebound, abay hanapin nyo si Jarred Vanderbilt. At makikita nyo nga dito na talaga nga namang hinarap na netong Pelicans player si Vando para nga lamang hindi siya makakuha ng offensive rebound. Pero ang lupit ng spin move at nakakawala nga din siya, kaso airball ang tira. And in the same play, mga idol, ay makikita naman natin ang depensa neto ni Vando, great help defense na nagresulta nga ng missed 3-pointer para nga sa Pelicans. At sa first quarter pa nga rin tayo, mga idol, another offensive rebound para kay Jarred Vanderbilt at dito'y tinapik niya nga lang ang bola after ng missed 3-pointer at ang kanyang pagtapik na yan ay nagresulta nga sa another assist for Luka, 3-pointer again for the Los Angeles Lakers. At dito pa rin sa the same play nung didepensa naman itong Lakers at itong si Vando, abay great defense ang kanyang ginawa dito nga sa Pelicans player na si Trey Murphy. Muntik nang ma-steal kaso hindi nga lamang pinalad, pero hindi pa rin sumuko dyan itong si Jarred Vanderbilt nang dahil kinontest niya naman itong ang 3-pointer ni Alvarado kahit ang layo-layo niya nga sa kanya. Miss 3-pointer again for the Pelicans. And then another Vanderbilt offensive rebound, pero this time hindi na nag-capitalize ang Lakers, miss 3-pointer. At dito nga hindi natawagan ng referee ang obvious foul call kay Kelly Olynyk, tinulak itong si Vando, another offensive rebound sana dito. And in the third quarter, sa second half naman, nung maswitch siya kay CJ McCollum, abay great defense nga dito ang kanyang ginawa. Susupalpalin niya na sana kaso pinasa lang ni CJ McCollum. Pero hindi pa natatapos yan ang great defense ni Jarred Vanderbilt nang dahil talaga nga namang hindi niya pinakawalan itong si CJ McCollum at na-steal niya pa nga ang bola, nagbigay ng extra possession para nga sa Lakers nang dahil lamang sa great defense ni Jarred Vanderbilt. At pagdating naman sa opensa, mga idol, ay parang nade-develop niya na nga ang kanyang 3-point shooting nang dahil meron siyang dalawang 3-point baskets sa laban nga nila against sa New Orleans Pelicans. At kapag nga talagang na-develop ito ni Vando into a consistent na 3-point shot, abay talaga nga namang magiging very dangerous itong si Jarred Vanderbilt at siguradong gugustuhin siya ng maraming NBA teams. Nakita natin kung ano ang naidadala niya sa depensa pati na rin sa kanyang mga hustle plays, ang kanyang impact. Tapos samahan pa na may offensive game itong si Vando, may 3-point shooting. Abay talaga nga namang good news ito para sa team ng Los Angeles Lakers, lalo na't ngayong nag-i-improve at nag-i-improve pa lang din naman sila. At gaya na nga lang din sa bibig ni Coach Redick pati na rin ni LeBron James, abay hindi pa ito ang full potential ng Lakers.